Good news, Ma'am Jen. Nanganak na yung isa nating kambing. Sa 3 days pa lang natin na inalagaan, may interest na kaagad tayo. Ito, Ma'am Jen, may dalawa siyang anak. Yan.
Ari dako gasto ng balay. Ito, bahay ng Canadian.
Doon.
Ito sa baba.
Good morning guys. Naglalakad kami. Pupunta kami ngayon ng Kabigtian para puntahan ang kambing na ating bibilhin. Meron daw dati foreigner na nakatira doon. Lalakad lang tayo guys kasi pagbalik natin may hila-hila na tayo na kambing. Kaya linalakad lang natin. Hindi kasi makadiretso ang sasakyan doon sa bandang baba. Hanggang dyan lang sa may bahay na yun. Kasi dito guys, rough road pang motor pwede siya. Dahil pag dinaanan ng tubig, ang mga bato, ang lalaki, nakalitaw siya. Sasayad at sasayad talaga ang flooring mo pagdala mo ang sasakyan. Ayan guys, oh. Mahirap na ang daan. Motor lang talaga. Hindi naman natin maikarga ang kambing sa motor dahil buntis. Ayan. Kaya maglalakad tayo hanggang dun sa baba. Kita ninyo guys, nakikita na yung mga bato, nakalitaw na. Naglalaki ang bato. Ayan na guys. Kaya mahirap magdala ng sasakyan dito. Puro tayo palusong guys. Mamaya pagbalik natin, puro naman pa ahon, akyatin. Tingnan mo yung motor. Nahihirapan din yung motor.
Mga pila ka kilometro na pa pagikan? Ha? 8 kilometers?
Oh, 8 kilometers daw guys ang lalakarin natin. Agoy, 16 kilometers balikan. Allah! <laughs>
<laughs> Dali, dali!
16 kilometers balikan, agoy. Bukas nito hindi tayo makatrabaho, sakit ng binti natin. <laughs>
Okay lang, linggo. Linggo ba bukas?
Oo.
Oh, linggo pala bukas.
Kasi sa bandang taas guys, wala tayong makuha na kambing. Naghanap na ako kahapon. Dalawang araw na tayo guys na naghanap. Pero wala tayong nabili. Isa lang ang nabili natin, lalaki pa. Ayan. May ilang metrong sementado. Tapos putol na naman. Ayan. Nakapunta na ako dito guys dati. Dala natin ang sasakyan. Bumili ako dito ng saha ng saging. Ayan. Ayan yung open pit doon. Ngayon, putol na naman uli ang kalsada.
May nang ani pa kay ma. Kuan man gini. Langkoy-langkoy ba no?
Ito guys, ang daanan. Grabe, oh, may manok na rito.
Oh, may bahay naman dyan.
Oh,
Sa baba.
lusungin naman to. Mamaya, ang haba ng akyatin namin. Agoy! Imagine guys, 16 kilometers balikan. Ito ngayon, puro kami palusong mamaya, puro kami paakyat. Agoy! Wala man bahay dito.
Meron doon?
Ah, ang layo nang naabot niya.
Oh.
Grabe ang lusungin. Oo.
Pag wala kang preno dito, saan ka pupulutin?
Diretso na lang papunta doon.
<laughs>
Yan oh. Buti sinimento.
Lawit ang dila natin guys dito pag balik natin may dala pa tayo. Ayun oh, grabe oh. Oh. Tignan mo yung mga bato. Oh. Oh, litawan mga bato. Buti itong parts na to, sinemento. Tapos ito na naman yan, rough road naman. Lalaki ng bato. Nakalitaw. Ito guys, yung mga bahayan dito. Kasi may kuryente naman dito. Mag-shortcut tayo. Ayan. Green na green. Shortcut tayo guys. Ang tanong nito guys, kaya ba nating lakarin pabalik ng sa 8 kilometers pa lang? Kung iisipin parang napakalayo. Babalik ka pa ng another 8 kilometers. Pero paakyat naman siya lahat. Ngayon puro palusong. Yun mahirap pagbalik. 8 kilometers na puro akyatin. Ito guys, oh, ba, maganda. Wow. Oh. Tingnan niyo guys. Flowing ang tubig. Inom muna tayo, inom. Flowing ang tubig. Inom tayo guys, inom. Ayan guys.
Sarap maligo.
Oh, sarap maligo. Lamig ng tubig. Ayan guys.
Inumin yan, inumin.
Inom muna tayo dito.
Ayan guys, sarap paliguan dito.
Ito, malalim oh.
Dito kumukuha ng supply ng tubig sa Kabigtian.
Oh.
Pagmula yan.
Actually guys, ang tubig dito masarap. Natural na natural. Tapos pwede pang mag-dive dito.
Malamig yan.
Ang lalim oh. Oh. Lakad nga lang o kaya magmotor.
Ganda ng palibot, puro green.
Ayan.
Ayan ang linya ng kuryente. Wala pa tayo guys sa kalahati.
Yes.
Oh. Ayan, motor lang ang transportasyon dito. Pagkuha ng abono. Say hi! Ah. <laughs> Mga bata. Ah. Ito ang buhay dito. Sa mga nakatira dito sa Kabigtian. Kung hindi maglakad, kailangan dito ng service na motor, motorbike. Buti guys, dito may eskwelahan na ng elementary sa bandang baba. Kaya lang ang high school doon pa sa taas, ang layo. Doon pa sa Maginaw. Dito guys, hindi pwedeng
Talagang nakaagi.
maglakad dito ng sabay-sabay. Kailangan nakalinya kayo. <laughs> Follow the leader. <laughs> Hindi pwede kang lumiko sa kanan para mag-overtake. <laughs> And may ilan-ilan na bahayan dito guys. Palusong pa rin tayo guys.
Parang army tayo dito eh.
<laughs>
Dito pag nagkasalubong ang dalawang motor, ayun, mahirap.
Dire tagi sa ubos.
Sino kumaakit sa namin rin?
Dire tagi sa na ano. Takla, dire takla tagi sa balay.
Buti guys, may nakuha tayo ng investor para mag-invest ng kambing.
Dire kami naputlan brake kaprino. Dito.
Oh, dito. Tumama yung foot brake.
Dire dito babaw.
Yung foot brake sa bato.
Ara ko sila nga bangga mi sa poste. <laughs> Na dito pa may sa may kuan. Dilimina, kamay.
Biruin mo umpisa kanina.
Palusong tayo hanggang ngayon, palusong pa rin. Kaya kaya natin ang power, ang paakyat. <laughs> Tapos may hatak-hatak ka pa ng kambing. Okay lang kung ang kambing ay mabait, umuuna. Eh paano kung hahatakin? Ah,
Dito ba itong nakasasasa pa?
pawis na pawis na tayo guys.
Sayang sa kabayan din niya pa ay.
Grabe ang pawis na natin.
Gwapo mahirap ba yun? Baligya nagdusi ba? Kabayo niya itong itoy?
Pero ang bay, di mabigyan pwede ng anak man.
Dito guys, standby tayo dito guys.
Duha ang anak ko.
Para ko pati si
Marang na sila.
Iinom muna tayo ng
Molina. La.
Ha?
Pati si Molina.
sabaw ng butong.
Parang ko gusto
Naka 5 kilometers na tayo.
Nay daghan niya.
Mao lagi.
Ayan, inom tayo ng sabaw ng butong.
Dumaga, dumaga naman.
Dulaga ba? Siya, us-us lang siya siya ana.
Oh, boss.
Wow, ang sarap. Guys, inom tayo ng sabaw ng butong ng lubi.
Baka pitsil, pitsil?
Di na.
Pero stop na.
Ato nga pun ra?
Army na.
Ako tong ki. Ilisan og lungkab tong imong balay atong nataktak, gitabon ang sin bagriya.
Ah, sarap guys.
Gabi eh, kuha niya ko simula na niya kuha.
Ang bongbong nimong tagak sa babaw, kuha na ko.
Mapalid ba? Kato, gitabon niya siyang gitabon sa iyang.
Akong gitabon.
Wow.
Gibongbong na ko itong usa diha.
Kaning tao na ka akong balay, ilisan na mo bago.
Sarap. <laughs>
<laughs> Sus, kay inahak
Ingko nga.
Na, wala.
ikuot man gyapon sa iro, gabi eh.
Ang unsa man?
Ang kupras. Akong ginakoban ng sen, kay parang di na makan. Gialihan ako diri ang panorong, ilihan ako balane. Giwahig rang balane. Kandangan man ning iro ah.
Taas man kayo ng adrer? Gumunday tinta.
Inana na ba ito kataas oh?
Ah, tawhay.
Kanigi
Tablaw ka ito sa magkuhan kahoy.
Yung grabing pawis mo guys, tapos inom ka ng sabaw ng buko.
Tag isa ka kubiko.
Guys, kunin natin yung dalawang baboy dito. Nakapuna siya. Yung isang babae ito. At yung itong may
Babae isa.
Babay.
itim.
Babay.
Bali, apat siya. Dalawa lang kukunin natin.
Wala to no obray mo tangkal. Hindi mo na ibitaw.
Ihigot lang.
Higot.
Igo.
Basta kay muni pa kan on feed, buti gid dagko pa kan on feeds.
Sa kabula na dito.
Ade ba kay hindi butag bulan.
Basta feeds pa kaon, agay kipat ng lawas anak. Pero Hindi mas tulan di nga iro ako.
Ara siya.
Lagot gid sila asa na.
Yan. Hindi lang kambing ang kukunin natin, pati baboy guys.
Nasudlan na. Nasudlag tubig ang dalunggan. Pagtakilid na.
Hubo tagpasaw uga.
Itong babae.
Ang butakal man ni butakal na.
Saka yun.
Oo, pre, oo, pre.
Ayun, babae pala ito. Ayun.
Bay.
Itong babae.
Ana, narang ba narang sila duwa na.
Na, na, na.
Ito.
Kato mo birthday sa akong apo.
Ayun, ang dalawang ito. May tuldok na apat, tapos may itim dun sa ano.
Ayun na. Nalaga na.
Ma'am Jen, ito na yung nabili kong baboy. Salamat sa pagtitiwala na mag-invest dito sa farm ko. Ito na yung dalawang baboy na litsunin. Yan, dalawa na siya. At ito yung isang baboy na nasa more or less 40 kilos na siya. Ito ang gagawin natin, Ma'am Jen, ng dingding at ng sahig ng baboy at ng kambing. Dito natin itatayo yung temporary bahay ng baboy, yung tangkal, dyan sa may langka. At yung gagawa, si Fritz at si Jeffrey, sila ang gagawa ng tangkal. Kayo lang dalawa?
Dalawa lang kami.
At ito, Ma'am Jen, ang nabili natin kahapon na kambing. Ayan. Ito, isang to, may anak. Ayun yung anak ng isa. Ayan. Patatabain na lang natin siya. Kasi may anak siya, talagang medyo payat siya. Nang makuha natin kahapon. At itong lalaking kambing, ito wala siyang sungay. Ayan. Bata pa siya. Wala siyang sungay. Harap sa camera, kambing. Wala siyang sungay yan. At itong tatlong babae. Ayan, tatlong babae. Puro na daw buntis yung tatlong yan. Ito, itong isang to, malapit na siyang manganak.
Ayan, tingnan ninyo. Tingnan mo, Ma'am Jen, ang ano niya. Ang dede niya, yan. Malapit na siyang manganak. Magaan na ang dede niya. Malapit na siyang manganak. At yung isang yun, buntis din. Yun. Yung dalawa, buntis siya. Bali, tatlo ang buntis natin. Tatlo. Yung tatlong yan, puro buntis siya. Magiging lima ang babae natin. Dalawa ang lalaki. Yung puti na nandun, nabili ko nung nakaraang week pa yan. Anim lang yung nabili ko kahapon. Yan. So pag ayun yung anak nito, maano na siya, humiwalay na yung anak na yun, pwede na natin purgahin yun, yung nanay, kasi payat yung nanay, para mabuntis na naman. Sa itong year na ito, Ma'am Jen, baka ito ay mabuntis lahat at yung iba may anak. Ayan. Ang may sungay natin, tatlo. At dalawang babae ito. At yun. Tapos yung ito walang sungay, yung maliit, at yun. May lahi na siyang ano, anglo. At yung isa nating lalaki, isasama natin dun sa cage. May sungay siya pero ang tatay daw niyan, malaki rin. Eh, lalo na ito. Ang tatay nito napakalaki. Mahigit 50 kilos ang tatay niyan, yung bigat, napakalaki. At dito tayo gagawa ng bahay ng kambing. Yan. Diyan sa kakugunan. Puro kugon siya, guys. Lalagyan natin ng ilaw at ng solar CCTV. Para kahit na walang tao, okay lang siya. Ah.
Tatlo silang sinabihan ko kahapon na mag-extra dito sa atin. Kaya lang yung isa masakit daw ang ulo. Ayan na ang cage ng baboy, Ma'am Jen. Ayan na. Malapit nang matapos. Bubong na lang. At yung sa unahan na dingding niya. Yung tinataas, ano lang, tinataas-taas lang para makadaan ang baboy. Saka yung bubong, pintuan na lang ang kulang sa harapan. May nakaabang naman tayo guys na hose ng tubig. Ayan na guys, ayan. Nakaabang na siya. Bubombahan na lang natin dun sa taas sa ating jigmatic. Ano ba tawag doon? Yung bomba. Ito na Ma'am Jen, yung bakod, nabakura na natin. Doon sa baba may bakod na rin. Dito may bakod na rin, pero sa bandang taas. Kasi 40 yards ang hog wire natin, 40 yards bandang taas, ha, hindi pa natin nasahan. At ang gumagawa natin ay si Joey at si Lino. Ayan sila, mga gwapo. Ayan. Siya. Ayan si Lino. Yun si Joey. Mga ano lang to guys sa pinag-anuhan. Hindi, pako lang ang binili natin dito guys. Saka yung hog wire. Yung kawayan, yung kahoy, dito na galing sa ating farm. Ito ang pastulan natin ng baka. Sa ngayon, pito pa lang siya, dalawang lalaki, limang babae, at yung isang babae ay nanganak na 3 days ago. Dito natin sila pakakawalan. Hindi na natin sila tatalian para kahit saan sila dito pumunta. Yan. Yan guys. At tingnan ninyo ang palibot. Yan. Andun yung kambing natin guys. Yan.
Yan. Meron lang silang mas silungan yan. Ang importante yung bubong guys. Hindi sila maulanan. Marami pa tayong area guys. Hanggang doon pa yan. Baba doon. Magandang pastulan ng baka dito. Diyan. Kailangan lang may bakod para kahit saan sila pumunta dito. Ang niyog naman, hindi na nila makakain yung ubod niyan kasi malalaki na. Yan. At may bagong paparating. Na.
Ang sarap.
Guys, ang kalamansi daw dito matamis. Tingnan nga natin ang mukha niya pag nakain niya yung kalamansing ito. Kung hindi mangangasim.
Ang sarap.
Sige nga.
Ang sarap.
Kainin mo nga kung hindi mangangasim. Sabi mo matamis. Yeah. Ay, mukha mo. <laughs> Ayan. Sa ngayon nakatali ang ating mga kambing. Mga 2 days ago, nandun na sila nakakulong. Tatanggalin na natin ang kanilang mga tali. Wala na siyang mga sungay. Pero ang nanay may sungay, yun. Yan ang palibot ng ating area. Okay guys, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat. Goodbye.